Oh. Yan, tayo pinarito sa ating tabi na ng tubigan. Yan. Yan, tayo po ay nagtabasan dito ng yung mga mga puno lang po ng niyog. Hindi po natin kaya ring pag-itanan na yo. Kaya wag lang po ba magkabagin yan, oh. Kaya ito lang ayo. Tayo po na may walang pang budget na pang-upa. Kaya ito medyo magubat. Pero po yung mga tanim, yan po, yan ang aking inuna agad yung mga tanim, oh. Para hindi po siya magapangan ng bagin. Yan. Medyo makuha pa po naman, maliliit pa rin ang damo. Yan, ito po, oh. Ito yung ating natabsan na. Tayo, tayo po pati magbibisita na rin ating palayan. Matagal pa. Aray, oh. Mhm. Mm. Ah, pero ang ganda. Oh. Matagal pa po ito. Yung ating palay na ito. Yan po ating tanim na gabing San Fernando, oh. Naganda na. Mm. Ito po ay nagkakailang puno rin. Lahat po na pinagtanggalan ng niyog. Oh. Atin po yan tinamnan. Para may mapakinabang naman dito sa pinag pinaghapayan ng niyog. Oh. Ang ganda ng panahon ngayon dito. Yan, oh. Basta po yung lahat na yan, yung baybay tabing yan ng aking palayan na may pinagtanggalan ng niyog. Yan po ay nilagyan ko talaga ng gabi para pagdating ng may laman na ay meron tayong pang pang merienda man lang, o kahit hindi mabenta. Oh. Ganito la, ganito po ang kanyang palay. Oh, hindi pa matagal pa po ito. Baka po hindi pa kaya hanggang ten ng April.
Hmm, yan. Gara. Yan, yan po ang ating kapalayan. Hmm. Hilaw pa. Yan, salamat po sa pagsuporta ninyo sa akin. Yan. Salamat po sa lahat. Ingat po palagi. Bye.